Ah, ang sikat nun yun ah.
Uh, sarap talaga niya.
Ang sarap niyan. Ano na? Uh,
Kaya, paluto. Si Cute, gising na.
ba, parang hindi ka nasanay doon.
Tulog pa.
Ba po?
Di ba, pampagising ni Cute yan?
Iluluto ko tapos ipapakain natin ni Cute.
Gusto mo hindi makakain si Cute niyan?
Paano hindi kakain ni Cute nga to? Eh, favorite nga to. Paano mo, paano mo gagawin yan?
So, mga idol, good morning. Ito, may dala akong umagahan, boy. <laughs> Siguro naman alam niyo na favorite ni Cute yan, no? Pampagising niya yan, eh. Pero may naisip ako doon gawin. Cute, oh, please. Nyaw, nyaw, nyaw. Yeah. Nyaw, nyaw.
Yan, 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 idol Mac.
Ay, busy.
Good morning.
Good morning.
Ah, ah. Ang sikat nun yun ah.
Uh, sarap talaga niya.
Ang sarap niyan. Ano na? Uh,
Kaya, paluto. Umagahan natin.
ako, ako ba naman? Akin lang.
Ba, ano pa?
Wala.
Ako bumili, ita sa'yo lang. Ano yun? <laughs> Kaya, si, si Cute, gising na.
Ah. Ba, parang hindi ka nasanay doon.
Tulog pa.
Ba po? Tulog ba?
Eh,
Hindi pa nga nahingi ng mainit na tubig eh.
sayang.
Uh,
Pero, okay lang. Sige, kahit tulog.
bakit?
Eh, bala ko kasi sa kubo natin kainin yan.
Oh.
Eh, di ba, pampagising ni Cute yan.
Iluluto ko tapos ipapakain natin ni Cute.
Doon natin kakainin sa kubo. <laughs> Gigisingin natin.
Ah, nakita mo favorite ni Cute eh.
<laughs> Kaya nga, eh, di ba, pampagising ni Cute yan.
Oh. Oo nga, ano gagawin mo?
Ha?
Ano gagawin?
Basta lutuin mo muna kaya.
Lulutuin ko muna. O sige.
Oo.
Ay, makanin ko muna ito.
<laughs> Opo. Gusto mo, gusto mo hindi makakain si Cute niyan. Ka
Aba, ano na? Paano hindi kakain ni Cute nga to? Eh, favorite nga to. Paano mo, paano mo gagawin yan?
Mamaya ako sasabihin sa'yo. Lutuin mo muna. <laughs>
Lulutuin ko muna.
Papakita ko sa'yo kung paano hindi makakain yan. Kahit favorite niya yan. <laughs>
Sabi mo yan, Idol Mac.
Oh, maniwala ka sa akin, kuya.
Sige. Sige, kanin ko muna ito, Idol Mac.
<laughs> Opo, hintayin na lang kita.
Opo.
<laughs>
Five minutes later.
Ah, tulog na tulog. <laughs> Yari ka. Ang tagal naman maluto na. Ay,
Oh, Idol Mac. Ito na.
sakto.
Oh.
Ang sarap niyan. Sarap. Doon tayo sa kubo.
Tayo na lang kumain, Idol Mac.
Ha?
Tayo na lang kumain.
Ba hindi. Bigyan natin si Cute.
Idol Mac.
Gigisingin ulit natin.
Nakita mo pag kumapit ng tinidor yan, ay hindi na mabibitawan eh.
<laughs> Ako nga bahala, kuya.
Ay, ikaw bahala ha. Sige.
Oo.
Sabi mo yan ha.
Oo. Hindi makakakain yan. Maniwala ka sa akin.
Hindi makakakain eh.
<laughs>
Favorite na nga yun eh.
Kahit na, ako bahala ka, kuya. Tulog na tulog. Gising na naman yan. Paamoy mo, kuya. Paamoy mo. <laughs> Gising agad natin, oh.
Bakit?
Da, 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 da.
Hindi mo gigising ang tao-tao niya.
Hindi ako bahala dyan. Hindi makakain yan. Ah, gising agad yan. Uy, lalaki na naman yung butas sa ilong. <laughs>
Ano yan?
Gising, gising. Gising ka na naman.
Wala, Idol Mac talaga.
Alimuyak pa lang, ano. Ah!
Sarap na to.
Ba, masarap talaga yan.
Tinapay pa.
Si Idol Mac eh.
Kung ganto-ganto lang lagi.
Ang sarap ng gising. <laughs> Oy, oy, mamaya pa.
Ayos ako. Wala.
Magdadasal pa tayo.
Pray muna tayo, pray. Pray muna tayo.
Oo. Wala na.
Sige.
Nakatanggap ka ng grasya pagkagising mo eh.
Ano yan?
<laughs>
Kakain ka na lang basta. Wala ka man lang pasasalamat sa Panginoon Diyos.
Opo. Pray muna tayo. Ah, kuya, dito tayo.
Kaya pray.
Bili.
Ah, diyan tayo.
Pray tayo. Opo. Ayusin ko lang to.
Much, much later.
Okay, game. Magdadasal muna tayo ha, kasi nakatanggap tayo ng grasya eh.
Opo.
Oh, ito yung tinapay, oh. Tatabi na natin kay Cute para
Yun,
Number one yan.
<laughs>
eto.
Number one yung pagdarasal.
Busog na naman.
makakaapat na naman to.
Ah, sigurado yan.
Ay! Okay.
Sabi ko sa'yo, Idol Mac, tayong dalawa na lang.
Oo nga, sayang. Eh wala eh. Baka sabihin nito hindi natin binibigyan eh.
Oo po.
Thank you, thank you po.
<laughs> Okay, magdasal na tayo ha.
Okay.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, maraming maraming salamat po sa blessing na binibigay niyo sa amin. Saka po sa grasya na to, yung kakainin namin ngayong umaga, ay maraming maraming salamat po. Uh, sana po mawala na po yung mga problema ko. Uh, maraming maraming salamat po, Panginoon. Amen. And <laughs> F T na.
Idol Mac, nasa si Cute?
<laughs> Pero wala na. Eh di, sabi ko sa'yo, mawawala yun. Di makakain yun. Eh sinabi ko kasi mawala yung problema ko.
Oo.
Ay, kaya nawala yun. <laughs>
Si, uh, Idol Mac, si Cute ba ang problema mo?
Opo! Opo! <laughs> Kain na tayo.
Ang sarap yan.
Sabi sa'yo, mawawala yun eh.
Oo.
<laughs> Hindi makakakain yun kahit favorite niya. <laughs>